Si Langgam at si Tipaklong ni Virgilio S. Almario. Maupo at maghanda, oras na ng kwentuhan. Ang tenga at ang mata ay ating buksan. Oras na ng kwentuhan, kwentuhan, kwentuhan. Oras na ng kwentuhan, handa na ba kayong makinig? Oras na ng kwentuhan, kwentuhan, kwentuhan. Oras na ng kwentuhan, handa na ba kayong makinig? Maupo at maghanda, oras na ng kwentuhan. Ang tenga at ang mata ay ating buksan. Oras na ng kwentuhan, kwentuhan, kwentuhan. Oras na ng kwentuhan, na handa na ba kayong makinig? Oras na ng kwentuhan, kwentuhan, kwentuhan. Oras na ng kwentuhan, handa na ba kayong makinig? Si Langgam at si Tipaklong ni Virgilio S. Almario. Maganda ang panahon, mainit ang sikat ng araw. Maaga pa lamang ay gising na gising na si Langgam. Nagluto siya at kumain. Ilang sandali pa lumakad na siya. Gaya ng dati, naghanap siya ng pagkain. Isang butil ng bigas ang nakita niya. Pinasa niya ito at dinala sa kanyang bahay. Nakita siya ng Tipaklong. Magandang umaga, kaibigan Langgam, bati ni Tipaklong. Kay bigat ng inyong dala. Bakit ba wala ka ng ginawa kundi maghanap at mag-ipon ng pagkain? Oo nga, nag-ipon ako ng pagkain habang maganda ang panahon, sagot ni Langgam. Tumulad ka sa akin, kaibigan Langgam, wika ni Tipaklong. Habang maganda ang panahon, tayo ay magsaya. Halika, tayo ay lumukso, tayo ay kumanta.
Ikaw na lang, kaibigan Tipaklong, sagot ni Langgam, gaya ng sinabi ko sa iyo. Habang maganda ang panahon, ako ay naghahanap ng pagkain. Ito ay aking iipunin para ako ay may makain kapag sumama ang panahon. Lumipas pa ang maraming araw, dumating na ang tag-ulan. Ulan sa umaga, ulan sa hapon, at sa gabi umuulan pa rin. At dumating ang panahong kumidlat, kumulog, at lumakas ang hangin kasabay ang pagbuhos ng malakas ng ulan. Ginaw na ginaw at gutom na gutom ang kaawang-awang Tipaklong. Naaalala niyang puntahan ang kaibigan si Langgam. Paglipas ng bagyo, pinilit Tipaklong na marating ang bahay ni Langgam. Bahagya na siyang makalukso. Wala na ang dating sigla ng masayahing si Tipaklong. Tok, tok, tok! Nang buksan ni Langgam ang pinto, nagulat siya. Aba! Ang aking kaibigan, wika ni Langgam. Tuloy ka, Tipaklong! Binigyan si Langgam ng tuyong damit si Tipaklong. Mabilis na handa siya ng pagkain. Ilan pagsandali at makasalong kumain ng mainit na pagkain ang magkaibigan. Salamat, kaibigan Langgam, wika ni Tipaklong. Ngayon ako naniniwala sa iyo. Kailangan na palang mag-ipon habang maganda ang panahon at nang may makain pagdating ng taggutom. Mula noon, nabago si Tipaklong. Pagdating ng tag-init at habang maganda ang panahon, ay kasama na siya ng kanyang kaibigan si Langgam. Natuto siyang gumawa at higit sa lahat, natuto siya mag-impok.
Tandaan natin, may kasabihan mula sa sikat na may akda na si Doctor Seuss. Ang mas marami mong babasahin, mas marami kang malalaman, ang mas marami mong matututunan, mas marami kang mapupuntahan. Hanggang sa muli mga bata, maraming salamat! Paalam!